Yeah, bilihan ng mga sapatos dito. Yung mga outlet mall dito sa Tutuban Center. Diyan siya banda, oh. Alam niyo yung dating station ng Tutuban? Diyan. Yan, ZUS Coffee. Then yan na yung park outlet ng Nike. ninety-five. Hmm, then Air Zoom. Yung mga Nike White. Jordan siya. Ito pang bagets. Pambata, no? Yan. San eight hundred forty-five. So, fifty percent off. Yan. Ang cute kasi may glitter. Ah, so, kami napakita na akong ganito. Diba? So, eight thousand three hundred ninety-five. Nike Air White. Nahuli ko din. Personal shopper tayo, guys. Pwedeng twelve thousand. Ito Adidas to. Ito. Yan. Guys, nandito tayo sa Divisoria. Yan. Malinis na ang Divisoria ngayon, guys. Hindi na, hindi na siya kagaya dati. And then, pupunta tayo sa Tutuban Mall. Tapos mag-update ako sa inyo. Ang ingay. Mag-update ako sa inyo sa bilihan ng mga sapatos dito. Yung mga outlet mall, Nike, Adidas, yan. Yun ang content natin today. <laughs> Sinulit ko na talaga habang nandito ako sa Divisoria. Para gamit na gamit natin ang ating araw for today. Since long weekend, guys, magkakaroon tayo ng three-day full vlog dito sa aking YouTube channel. Kaya watch out nyo yung mga content na i-upload ko. Karamihan naman talaga mga ano lang, mga watches, shoes, ganyan. May Nike outlet dito sa Tutuban Center. Ituro ko sa inyo kung saan siya matatagpuan. Yan. Diyan siya banda, oh. Alam niyo yung dating station ng Tutuban? Diyan siya. Alam niyo yung R B C, R C B C na yan. Diyan banda yun. So dating ano to, P N R train station Tutuban. Ay, yes po. Ay, kit po ba? <laughs> Sorry po. Yan.
Bago tayo jumuwi, dito na tayo. Nakapunta na ako dito once. Makapag-vlog na din ako. So bumalik na lang din ako. Tutuban. So ang katabi niya is yung Dragon eight Shopping Center dito sa Divisoria. Then tapat lang siya ng one six eight Mall. Yan. Dito to. Sa historical na building na. Dito siya. Ayan yung Park Outlet Mall. Yung sinasabi ko sa inyo dito.
Ayos ka ng kilay mo, ma.
So pupunta tayo dun. So, malapit lang yun sa ano, Zeus Coffee. Ayan. So dyan lang siya sa second floor. Ah, kailangan lang natin umakyat. Ayan. May hagdan dito. Fairness, ang dami pa ding tao dito, no? Ayan, hagdan tayo. So pag magutom kayo, mag-shopping, di ba? Meron dito. Mga kainan. Hmm. Yan. Dito na tayo. Yan o, yung Park Outlet. Yan yung ipa-vlog natin today. So, ang landmark ulit is yung Zeus Coffee. Ayan. Ngayon, andito na tayo sa Nike Outlet. Siyempre, check natin yung mga sapatos dito kung tig magkakano yung mga sapatos dito. Doon tayo sa mga lalaki muna. Actually, malaki naman tong Park Outlet Mall nila dito sa Tutuban. And then, naka seventy percent off pa sila in all item. So, from two thousand four hundred ninety-five, one thousand two hundred forty-seven point five zero na lang. Diba? Punta tayo sa sapatos. So, ito guys, nasa second floor lang to ng Tutuban Center.
Halos maubos na lang din yung mga sapatos dito, no? No, ito, Nike Dunk Low Retro Original. Ito, laki ng size niya. Guys, from six thousand eight hundred ninety-five, three thousand four hundred forty-seven na lang. Yan. Ito din. Papakita sa inyo yung tsura niya. Hmm. Guys, ito three thousand nine hundred forty-seven na lang. Diba? Dito tayo sa mga running shoes. Air Zoom. Ito three thousand six hundred ninety-seven. Diba? Guys, check ko lang yung gamit ko. Ayan, meron dito naman. Yan. Tsaka ang ganda kayo ng mga sapatos dito. Ito oh. Air Pegasus. Ayan, para lalo nyo makita. Size ten. Yan yung price niya. nine, four thousand nine hundred forty-seven point five zero. Diba? Ito tayo sa ano, mga Air Jordan. So this is, guys, ito, three thousand five hundred forty-seven na lang from seven thousand ninety-five. Hmm. Diba? Bagong-bago pa.
Mahilig din naman ako sa sapatos dati, nung medyo bagets pa ako. Pero ngayon kasi hindi na masyado. Halos konti na lang siya. I think siguro kasi nga madalas dito mag-sale kaya halos paubos na lang din sila dito yung mga sapatos nila. Ito running shoes guys, Air. So this is, uh, three thousand ninety-seven na lang from six thousand one hundred ninety-five. Yun na lang yung ano niya, yung price niya. And then ito naman, Nike pa din naman. And then nasa kabila ata yung price nito. Mga original to guys, hindi to mga replica. Wala, wait lang. Wala eh. Ito, ang ganda oh. Nike five. Size twelve. Medyo malalaki kasi yung mga size dito eh. No? Pansin nyo, malalaki yung mga sizes. Pero sulit naman to. Tingnan nyo naman, parang halos half price na siya. From seven thousand eight hundred ninety-five to three thousand nine hundred forty-seven. Ito Air Jordan. Yung mga mahihilig sa Air Jordan. Size fourteen ng U S. Medyo malalaki lang talaga yung sizes dito. Diba? Ito din, um, U K size twelve. And then, medyo malaki siya. Yan. White Air Jordan. Air Jordan na white. Ito. Ito guys, two four nine seven. Nike Force. Hmm. May tumutugtog lang. Ito. Ito yung mga size ten naman. Yan. Size ten. Ito guys, five one four seven na lang siya. From regular price na ten thousand two hundred ninety-five. Yan mga Nike.
Ito is three thousand six hundred ninety-seven na lang. Nakikita nyo yung price. seven three nine five. Ito three nine four seven point five zero. Grabe yung quality, no? Dito lang yan sa Tutuban. Park Outlet ng Tutuban. So, halos pare-pareho lang din naman yung mga price, guys, eh. Ayan. Yung iba ng mga pambabae na. Ayan. X D R. Halos paubos na din yung mga sapatos dito. Air Zoom. Kaso kalaki naman ng mga, ang laki ng size. X L. Eto guys, two three nine five. Doon tayo sa mga ano, pambabae na tayo. Pambabae tayo. Ah. Sa mga pambabae, eto medyo madami-dami pa dito. Ito kasi mga small size. two thousand four hundred ninety-seven. So karamihan kasi dito talaga Nike na guys. Yung mga Nike white. Diba? So eto na madaming design. three seven nine seven fifty. Ayan. Madami-dami pa dito. Guys, mapapagod na lang tayo dito. Pero mapakita ko sa inyo isa-isa. Ito is one thousand eight hundred ninety-seven. Jordan siya. Ito pang bagets. Pambata, no? Nakita nyo ba? Pambata naman siya. Yan. So, itong, itong case na to, mga pambata. Nakita nyo? Mga pambata siya. Yan.
Pangbata. Ito is five thousand four hundred forty-seven na lang. Ang regular price nito is ten thousand eight hundred forty-five. So, fifty percent off. Ito is size seven point five ng U S. Parang kasya to sa akin. Ito tayo sa kabila. Ito naman, Air Jordan na ng Nike again. So, size six. Ito, four one nine seven. Ito guys, four thousand one hundred ninety-seven na lang to. Yan. Ang cute kasi may glitters, glitters siya. Diba? And then ito, four thousand nine hundred ninety-five. Halos bago pa talaga siya. Tayo sa kabila. So ito guys, ito yung mga pambabae ha. Ito is three thousand nine hundred forty-seven point five zero. Kasi medyo may ano na siya oh. May mga kulay, iba-iba ng kulay. Ito naman, so Nike pa din naman guys, mga running shoes, size seven ng U S. Ito lang, three nine four seven lang. three four nine seven. Ito three thousand seven hundred ninety-seven. Parang may na-show, parang may napakita na akong ganito. Kaso nga lang iba yung design niya. Ito mga size eight na. Meron din nine point five. Ito three thousand nine hundred forty-seven point five zero. Diba? Ganda, no? So ito guys, eight thousand three hundred ninety-five. Yan yung forma niya. So eight thousand three hundred ninety-five, yun yung price. This is size seven point five.
Ito tayo sa baba. Mga white Nike. Ito is Nike Air White. Ito, three thousand four hundred ninety-five. Yun yung price niya. three thousand four hundred ninety-five. So, white yung color. Size eight point five. Parang ganito yung mga size ko. Ang height ko kasi five four. So, kasya to sa inyo. Sa mga naghahanap ng color white. Guys, pwede nyo po akong gawing, ano ah, um, ano ba tawag doon? Shop. <laughs> Nakalimutan ko na. Uh, shopper. <laughs> So, ito size six naman siya na Air Jordan. Pwede itong bagets, no? Pambata. Personal shopper. Ayan. Nahuli ko din. Personal shopper tayo, guys. Pwedeng pwede. Air Jordan. Ito, eight thousand ninety-five na siya. Guys, eight thousand ninety-five to. Yung ganitong itsura ng Air Jordan. Ito, three thousand nine hundred forty-seven. Ayan yung itsura ng three thousand, three thousand fifty-seven. Ito naman. Ito guys, four thousand two hundred from six thousand. Ito Adidas to. Tama naman, no? Yes. Adidas. Ito, size seven ng U S. Pwede nyo ako maging personal shopper kung gusto nyo. Ito, eight thousand, ano, this is four thousand eight hundred ninety-five. Yan. Yung ganitong Nike white, four thousand eight hundred ninety-five. Ito naman, two thousand nine hundred sixty-eight. Ano to? Mga mas maliit na paa to eh. three thousand four hundred, three thousand nine hundred forty-seven. Mga three thousand yan. Itong mga pinapakita ko sa inyo guys, mga tig three thousand to.
I think yung iba dito namamakyaw na sila. Ito guys, three thousand nine hundred forty-seven point five zero. Yan. Halos bago pa, no? Ito Nike Zoom. Wala nga lang presyo. Minute na siya. Ito, three thousand nine hundred forty-seven. Ganyan. Ito itsura. three nine four seven. Ito. three five four seven. Yan. Tsaka complete dito guys ha. From male to female, lahat. Talagang marami kayong pagpipilian. Yan. Tsaka iba-ibang kulay. Ito Nike Metcon. Yan. Ganyan, Nike. Yan. Yan. Ito yung mga two five. Ito two five. two four nine seven. Uy, pag may magustuhan kayo ha, i-message nyo ako sa Instagram. Nasa description ko yun. Halimbawa, may nagustuhan kayo. Pwede ko naman ito ipa-ship uh, J N T or Lazada. Yan. Bigyan nyo lang ako ng extra, mga five hundred pesos tsaka yung pamasahe as talent fee. Diba? Yan, halos matatapos na yung vlog natin. Ito, three thousand nine hundred forty-seven. Grabe naman ito. Ayan. Diba? Ay, mag-selfie nga ako. Para pang ano, thumbnail. <laughs> Pang thumbnail natin. Diba?
Pang thumbnail natin. Itong mga tag two thousand, three thousand lang to ng mga sapatos dito. Kita niyo? Park Outlet. Picturean lang natin. Yan. That's it for today, guys. Tapos na ang ating vlog. Pauwi na tayo. Check natin yung mga footage natin. Ayan guys, oh. seventy percent off. Sale all items.